Hala, binaha na po ang magde-decorate. Binagyo na. Oh my God. Hello. Hi guys, ikakasal pala yung pinsan ko. Um, pinsan ko sa pinsan, second cousin ko, ang kapatid ni J D Lu. Si J D Lu po ay staff ko dito sa farm. Yung panganay niyang ate ay ikakasal dito and close po namin ang kanilang pamilya. And syempre, magpipinsan lang naman kami, walang second, first cousin. Basta pinsan po kami. At ikakasal sila for the mass wedding o kasala. Mass wedding ba tawag sa kasalang bayan?
Kasalang bayan.
Oh, so kasalang bayan bukas. Pangit yung camera. Pangit, yung mukha pala yung pangit. So kasalang bayan po bukas and nagulat ako, sabi niya, hindi ko kasi alam na may kasalan kasi last last week sabi niya, Gong, pwede pahiram ng mga bul- bulaklak pang arrange lang itong decoration. Para saan? Sabi niya, kasal kasi ni Arami. Tapos maggagawa doon sila ng yung pala-pala ba na yung reception ba sa kanilang bahay doon. Sabi ko, ba't di dyan sa ano, function hall? Sabi niya, wala daw pambayad. Sabi ko, buang! Pasasaan pa naging pinsan tayo. So, dito ko, inoffer sa kanila yung function hall. So, ang unang nag-celebrate dito ng kasal ay si Mama. So, birthday ko naman ngayon is second wedding. As very simple wedding lang siya kasi kasalang bayan. So, hindi naman kailangan ng magandang reception ng bonggang-bongga kasi nga kaya nga tayo nagpa mass wedding para um, doon sa mga walang masyadong panghanda. So, ngayon, bubonggahan natin kahit simple lang. Yung mga talisay na pinutol nila <laughs> doon sa, pinaputol ko doon sa sanga ng puno namin. Napakinabangan, native po kanilang ano. Ang sosyal ha, tingnan mo, oh, dito sila sa ano, tapos lagyan ng carp, uh, fake grass yan. Wow! Congratulations sa bagong kasal. Bukas po yan. So, sa lahat ng mga...
Ganito rin mangyayari kay Rhea Pohon.
<laughs> Yan, si Rhea din ikakasal at si Ivy. Ah, sa lahat ng mga mag-inquire dito guys, kung magre-rent kayo dito ng ganito lang, halimbawa mayroon kayong team building or mga, ang tawag na to, mga gathering na hindi nyo, ang venue lang ang gagamitin nyo without chair. Ah, pwede ko kayong pahiramin ng mga table sa likod ng mga mahaba. Tapos pahiramin ko kayo ng upuan. Pero babayaran nyo lang dito. Pag umabot kayo ng mga, siguro sabihin natin one hundred person o one hundred pas, uh, pax, one hundred people, entrance lang pang babayaran nyo for twenty pesos. Magagamit nyo na po to with lights and wala lang kayong sounds. May lights, may saksakan pala. So, kung mag-rent kayo dito, wala po kayong i-rent dito. Kundi babayaran nyo lang po sa entrance. Pag one hundred pataas po kayo. Halimbawa, meron kayong reunion, gathering with the family, twenty pesos lang po yung babayaran ninyo dito. Pero, kung mag magagaya niyan, gagawin nyo pong reception ng kasal to or birthday, tapos magde-decor kayo, this one is ten thousand pesos po. Kasama na po yung Siguro, mag-uusapan natin kung ten to fifteen thousand. Kasama na po yung mga round table, good for one hundred packs. Diba? So, kung gusto nyo po na kasama ang shopping disc, pwede po natin i-package siya ng fifteen thousand kasama yung shopping disc or kasama na yung tables, table settings, table chorba. Pero wala pa po yung uh, um, decorations. Meron din po kaming pina, mga decorations, may mga flower kami dito, like that. Ito, ganyan. May mga green-green na ganyan. Yung kagaya ng ginawa ng birthday ko at saka birthday ni ay kasal ni Mama. So, basta basically, ang bayad po dito sa rent is ten thousand pag may debut or kasal or kung ano-ano lang. Pero, bear with our place guys kasi ito muna. Magpapaano pa ako, magpapa, mag-iipon pa ako para masemento to lahat dito. But now, ganito muna. So, meron tayong table, meron din tayong table set na ay kanang, uh, sana? Yung, ano kanang,
Round table.
ne, mga, ano, table sheet ba? Ano na? Cover, set cover, seat cover. Ay, wala tayong seat cover, meron tayong table cover. <laughs> Meron tayong black and gold or meron din tayong white and, ano nga yan?
Brown?
Red ba yun?
Ah, dili.
Red and white. Red and white pala yun. May mga different ano tayo, may different colors tayo. So ito po yung ating setup. Tapos, yun, kayo na maglagay ng mga lights and sounds, tas decor. Kung gusto nyo po magpa-decor, meron po tayong Moments by Jana, meron din tayong Touch by Britney. <laughs> Kung gusto niyo rin po magpa-makeup, meron tayong mga makeup artists si Britney at si Ma'am C G and National Costume.
Myanmar!
<laughs> Kung gusto niyo rin po ng host, meron po tayong si Melmar, sila ni Ma'am C G. Host din po yan sila. Kung gusto niyo po ng artista na laos, ako po. Kung gusto niyo po ng singer, meron po si William. Kumakanta po yan sa mga patay. Kung gusto niyo rin po ng ano, piercing po, andyan po si J. Ford. Kung gusto niyo po ng catering, andito po si Rhea. Papakainin niyo po kayo ng matitigas na mga shawarma, kagaya ng pagsira niya sa ngipin ko. At pwede niyo pong dekoritan dito, saan-saan. Basta good for one hundred to two hundred packs po dito. So, ayun, kagaya ng sinabi ko, ten thousand lang po ang rent dito. Pag ginalaw niyo po siya, meron kang ano. Pero pag gusto niyo pong mag-rent dito, like kagaya niyan, meron magmi-meeting dito na youth sa Sunday. Or nung last, last month, ang nag-meeting dito is mga L G B T Q. Pinahiram lang po namin sila ng chairs at table. Ang bayad lang po nila dito is kasi two hundred sila na tao doon. So, nagbayad lang po sila ng twenty pesos entrance. So, not bad. Basta huwag nyo lang galawin yung mga ano dito. Pero pag ginalaw nyo po siya, maglalagay ka ng lights and sounds, may mga kuryente, doon na po kayo magbabayad ng formal na ten thousand. So, ganun po dito. Hi, guys! May mga guests po tayo from Jupiter. Ha? Macville. Asan yung Macville?
Makabalan.
Yaw, Macabalan Village.
Makabalan Village!
Ayan, taga Macabalan po yan sila. Kaya mga mukha nila ay mga kubalon.
Charot lang. Charot lang. Ma.
Picture na mi daw.
Ay, cut off na. Wala na, bawal na magpicture.
Bawal na picture.
Charot lang. So, bye-bye muna guys kasi mga disturbo po sila. Charot lang. Ayan po mga talusi from Makabalan. Mga naong gipangkubalan. Picture muna kami guys. Alin na? Oo, nang head. Mga maas na kay mong mga naong kasabaan pa lugar sa ginikanan. Ala, pa pa pa. Wa, ako rin magpicture di ay. Oh. Isting yatay mo. One, two, ano yan, video man siya. Ako rin. So ito naman yung ating A-houses naman guys. Kung, pwede nyo rin pong i-package pag meron kayong birthday dito or kasal tapos mag-rent kayo dito sa ating uh, tag nito, function hall. Pwede po kayo mag-package dito na pwede nyo po, halimbawa three hundred to per day, pwede nyo pong one fifty per, per i-package nyo po lahat. Halimbawa twenty thousand kasama na tong walong ganito. Tapos kung may mga bisita kayo dito patulugin. So ito po yung table natin. Built-in na po siya dito. Iwasan lang po na upuan or lagyan ng yosi or mainit na, na halimbawa mga kaldero na bagong luto. So ito po ang ating mga gagayan niyan. O nalagyan na po siya ng ano, natanggal na po siya. Ayan o, naka-stain na po siya. Ayan. So apat pa lang nalagyan ng ating tables pero parating na rin po yung mga upuan niya. May nagsabi po dito na ang pangit na ng upuan kasi ito daw tas ganito. Meron po siyang uh, upuan guys pero wala pa po. Lima po yung upuan dito pero wala pa siya kasi ginagawa pa lang siya, pati yung tables na apat doon na natitirang hindi pa. So ito yung magiging view ninyo. Ang ating mga new newly flowered, newly flowered, bagong bulaklak na mga. Pero hopefully, may mga bougainvillea. Hopefully magiging full na to guys one day, o, di ba? Pero wala pa kay tayong budget. And pinaparami ko itong mga bulaklak na to na mga pula para maganda tingnan dito, ha, di ba? So, kamustahin natin ang, ang kanilang decorations. Ayan po. Uh, <clears throat> grabe. Ano to? Ano ba to? Kasalan ba to bukas o ano? Wild churba. Grabe yung ikakasal dito. Ah, sakto kasi yung mga mukha, kasi mga wild kasi mga face ng ikakasal eh. <laughs> Anak po ni ng Vivian at saka ni Manay Bobong ang ikakasal. Ang tagaluto ni Ma'am C G. Tas dito naman, pwede po tayong mag-ano dito. Nilagyan ko po siya dito ng yan, para sa picture-picture. Ito, duyanan to dati, pero lalagyan ko po siya dito ng ayan, lalagyan ko po siya dito ng Tali, tapos upuan dito para maging duyanan siya ulit. Tapos may mga flower. Tinamnam ko po siya ng yellow bell dito. Kita nyo guys, oh. May mga bulaklak dito. Para pag nagpicture dito, lagyan ko siya ng duyanan kasi dyan. Pag nagpicture, maganda yung bulaklak. Tapos yung view ninyo is yung bundok at bagong ani po at bagong tanim ang, ang kanilang mga palay. Ayan. Mga, ang magaganda ng mga bulaklak, oh. Ninakaw lang po <laughs> namin ito, guys. May orange, may pink, may violet, may maroon, may yellow, may white din. Asa tong white dito? Ayan, may white dito, may yellow orange. Ayan, may orange siya, may red. Purple. Sige, gubaan na, diya Britney. Unsa oras ang kasal ugma di ay? Alas sais sa buntag. Wala, magdamag gid mo karon. Sige, gubaan na akong kuan diha. Ginoo ko. Napakinabangan talaga yung ak. Agoy, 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 masira ang mga dahon. Jungle po ang ating ano bukas, Madagascar ang ating team. Ginoo ko. Ano kay magiging outcome niyan? Oh my God. Inulan po ang pagde-decor ngayon, pero okay lang. At least maganda naman yung kinalalabasan yata. Mag ang ganda oh. Jungle design siya. Diretso na to sa Flores de Mayo. Iba talaga ang Moments by Jana and Touch by Britney. Ang ganda guys. Very simple. Very demure. Ganda. Ayan. Alo, lakas ng ulan, grabe. Pero ang saya ng mga halaman. Ay! Kumidlat na.